Panoorin po natin ang video ito para malaman natin yung katotohanan at pawang katotohanan lamang. Ito po yung video.
Ano ba ang aligasyon nila dyan laban kay uh, General Torre?
Ay, yan. May kita-kita, viral naman to sa social media.
Oo.
Sinasabi po na, General Torre, tama na yan, tigil nyo na yan, huwag na kayo, ano.
Oo.
Uh, Iglesia ni Cristo ka pa naman. Diba?
Ah, totoo ba yung sinasabi nila?
Ganun. Eh, una po, hindi po totoo.
Na?
Sapagkat ngayon po, ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre.
Oo. Si General Torre? Ay, hindi pala.
Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noon, dati, ibig sabihin, hindi na ngayon.
Hindi na po ngayon.
Mm-hmm.
Oho. Nila sa isang libong mahigit na pulis na naririyan, ba't naman sinisingle out ninyo ang Iglesia ni Cristo?
Oo. Oo.
Di ba? Eh baka ako naniniwala dyan, baka ako isang libo, isang daan yan. Baka isang libo, isang libo dyan eh, puro Katoliko eh.
Mm-hmm. At,
Eh ba't hindi naman kayo nagagalit sa mga Katoliko?
at meron pang iba't ibang mga religion dyan, di ba?
Yeah, yun ang ating sinasabi sapagkat nasa Mindanao yan. Oo, oo, oo.
Maaring may Muslim at kung ano pa, iba pa.
Yun. Ay, oh.
So, hindi dapat isinasali.
Huwag po.
Lalo at hindi naman pala totoo.
Oh, again, inuulit ko po, si General Torre po, General Nicolas Torre, ay hindi naman na po kaanib ng Iglesia ni Cristo. Mm-hmm. Dati po siyang kaanib.
Ayo.
Ay, oh.
Kasi sa iglesia po ay may pag-aalis eh, no?
No, may tinatawag pong pagtitiwalag.
Mm-mm.
Ano?
Kapag ka una, eh, meron ka nalabag.
Ayan, opo.
Pangalawa, hindi ka naman naka-aktibo, di ba?
Mm. Oho.
Baka nga, o pangatlo, meron ka mga uh, sinuway. Oo, di ba?
Yan. Oho.
Oo.
So yun po, eh, sana maliwanag na po sa lahat yan. Ano, ha?
So yun po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, mga kapatid, yung tunay na balita po.